Ka may excite.
Pre, kamusta?
Ikaw ang kamusta?
Tagal natin din nagkita, no time no see.
Oo nga eh. Saan ka galing?
Eh, may trabaho na ako.
Saan ang trabaho?
Sa factory.
Wow! Itong ano, ang galing!
Hindi umaasa sa'yo.
Nung ino, ba't ka aasa sa akin? Hindi naman kita anak. Blow up oh! Angas!
Pinapaboost, ano, pinapaboost ko yung immune system niya.
Oh!
Kasi ito, nakakapag, ano ito, nakakapagpag-glow. Tsaka naka, yun, nakaka-boost ng immune system.
Oh.
Tsaka tinan mo,
<laughs> Ang cute! Tang
Uy! Joel!
eh,
Ninong! Hinanap ko tayo. Laki na!
ano kaya, Goping, wala, oh,
Gwapings!
Malaki.
kulay pink ang dila. <laughs> Dila mo. Bakit mo na naman dadala ko sa dila, nak?
Eh, Dito ko muna ilalagay itong upuan to para di masikip sa bahay na to.
Pare Nelson?
Mag, mag... Uy! Pre!
Pre!
Uy, pre! Uy, nandito ako.
Ay!
Dire-diretso ako pasok ah. Pwede, pwede kita kasuhan.
Ay, ka ba? Hindi, sorry. Na-excite kasi ako eh.
Na-excite ang putik. Ba't ka may excite?
Pre, kamusta?
Ikaw ang kamusta?
Tagal natin din nagkita, no time no see.
Oo nga eh. Saan ka galing?
Eh, may trabaho na ako.
Saan ang trabaho?
Sa factory.
Wow! Itong ano, ang galing!
Hindi umaasa sa'yo.
Nung ino, ba't ka aasa sa akin? Hindi naman kita anak.
Sa mga bigay-bigay mo, sa mga ano. Ay!
Uy! Uy, dito pa nagiinom to oh.
So, uy! Ay, at...
Lasang manamis na mes!
Wow!
anak ko yan, anak ko yan.
Anak mo to?
Oo, kasi, ganito kasi pare, ito yung iniinom niya.
Ano yan? Pati nga.
Ayan, S&J Beauty.
Wow! Bago yan, bago?
Oo, eh, kasi,
Ninong! Ninong!
Uy!
mag-bless ka.
Ta- Uy, laki na ng inaanak ko.
Kasi ano, di ba, gwapo.
ah.
Pogi, para sa papa.
Eh, mukhang marami binabanata ngayong babae yan.
Huwag ka maingay.
Ay, poging lamig!
Hindi, ganito kasi, pre.
Hmm.
Eh, pinapainom ko siya nito, eh, magbabalentine siya kasi.
Ah. Oh.
Siyempre, pinapaglow ko yung skin niya.
Glow up, oh. Angas.
Pinapaboost, ano, pinapaboost ko yung immune system niya.
Oh.
Kasi ito, nakakapag, ano ito, nakakapagpag-glow. Tsaka naka, yun, nakaka-boost ng immune system.
Oh.
Tsaka tinan mo,
<laughs> Ang cute! Tang
yeah, tinan mo ako mag-ama.
Pati yung mag...
Glass skin.
Glow. Oo nga, ano mo, ang kinis.
Umiinom ka rin ba nito? Kasi glass skin ka rin, oh. Tara, tara, basagin ko yung mukha mo.
Eh, kung... Uy.
Basagin na yan!
Tayo, di, di na to rumerespeto anak mo ah.
Hey! Nong!
Ninong mo ako, babasagin yung...
Wala ka ba napapansin? Umiinom siya niyan.
Ay, ano po, ano ba, ano, hindi, ano, ito, para saan ba yan? Para saan ba yan?
Baka kasi iniisip mo, pambabae lang to eh.
Para... Kaya,
Hindi porket ba- ano, lalaki ka, hindi ka, hindi ka ano sa katawan mo. Kailangan,
Ano pare, yung itong anak mo yung ano, ipapares mo na.
oo.
Ay, uh, gapis-gapis na rin, oh. Ay, oh, umiinom siya ng ano, no, yung, eh, eh, hindi ito, no.
Oo. Oo.
Oo.
Puta, May sinasabi ako eh.
so, glow up oh.
Ay, sabi ka ba? Ano kaya sabi?
Oo.
Wait lang, pre, pre pangbabae lang talaga yan. Yung mga ganyan product.
Oo nga. Wala kasi kayong alam.
Oh.
Kaya katulad, kat, tinan mo ikaw. Di ba? Wala kang pakialam sa, ano, sa sarili mo eh. Hindi mo inalagaan yung skin mo. Tinan mo, mukha kang burat.
<laughs> Ito, masakit to magsalita, oh.
Ha? Hindi porket lalaki ka, wala ka ng skincare. Tinan mo yan ako. Hindi, ganito kasi pare. Kasi February 14.
Oh.
Malapit na mag February 14.
Ay, oo, pre, mag-ano din.
Eh, pinapagwapings-gwapings ko yan. Eh, kailangan, hindi pa, hindi ako papayag na wala, wala itong mabibimbang.
Kailangan makabimbang ako.
Eh.
February 14, makabimbang. Ayun, kailangan kahit, kahit di naman February 14, 14 di, pwede naman makabimbang eh.
Oo. Oo nga, eh, pinapagandaan nga.
Pare!
Hoy!
Oy, pare!
Uy, pare.
Ninong! Ninong! Ay!
Uy, pre.
Bilis ka, bilis ka.
Ay, gwapo ng anak ko ah! Ay, anak ko!
Pre, pre.
Ayan!
Shot tayo mamaya.
O tara, siya tayo.
Tara, pre!
Ay, hindi ka kasama. May trabaho ka eh.
Eh, sakto, wala akong pasok. Eh, nakita ko pala yung inaanak ko nung nakaraan. Ang daming chikas yan, ha?
O, bakit?
Ano ba yan dyan, Ninong? Malaman yan ni ano, isang ninong ko dyan.
Ang sikreto no? Ang sikreto ng inaanak ko.
Umiinom nga ng mga ganito.
Ay, kaya naman pala.
Ayun, oh, bago labas yan.
Wait lang, akala ko babae lang to.
Uy, umiinom, umiinom.
Ha?
SMG, alam ko yan ah, pambabae yan ah.
Tingin, tingin nga, patingin nga.
Pre, alam mo nyo lang kasi pang babae.
Oh.
Kailangan nyo rin yung mga lalaki, kailangan nyo rin mag-skincare.
Ah, sa bagay, kaya pala.
Kaya...
Kailangan, kailangan sa katawan yan. Tignan mo. Taka, nagagwapo ba yan kung hindi nagbara sa akin yan?
Gwapo ka, parang si ano oh.
Marami ka na siguro na banatan.
Ay, wala naman ninang! Teka ha.
Uy!
Onti.
Tuloy na ba yan, inaanak ko?
Tuloy na yan.
Ay.
Tuloy na pero di lumaki.
Alam mo lahat ha.
Hayaan mo.
Pare, ito muna ako, may lang tayo.
Sige pre, mamaya inom tayo.
Pre, ganito kasi, di ba, magpe-February 40 na.
Oo.
Balik tayo dito, February 40 na, di ba?
Oh, ano, anong problema doon?
Eh, gu- magche-check-in to eh. Eh ako, wala pa akong sahod.
Ay, sa... sa ay, tiba yun talaga, sabi na nga ba, kaya nai, tuwing nakikita kita, lagi kami problema eh.
Eh, manghiram muna sana ako sa'yo pan-check-in niya.
Napakakapal ang mukha mo eh.
Grabe ka naman.
Oy.
Yung ano daw, yung utang daw ni mama, babayaran na daw kaagad.
Uy, yun, sakto lang, akin na.
Ninong! Pogi ka! Ninong!
Kamusta? Ano sikreto mo?
Magbabayad ka na?
Oh, magbabayad na yung nanay ko eh.
Ibigay, ibigay mo na sa akin, sa akin ibigay.
Hindi.
Ba't, ba't naman sa'yo? Pare naman oh. Ito.
Para makabimbang.
Ah!
Akin, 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 sa akin, sa akin yan.
Pogi na! Pa- Pare, pogi na oh!
Kaya nga, laki na oh. Oh, itong yung guwapings.
Ano sikreto mo?
Ano yung dito niya?
Ano?
Ito po! Puta pa, inom ako.
Ninong, ang pugi mo na, Ninong! Gwapo na, Ninong ko! ah!
Uy!
Paano pare?
Masyado mabilis.
Pare, mamaya na lang ha.
Sige, sige. Gcash mo na lang, Gcash mo na lang.
Nag-uusap pa ata kayo. Ah, sige, sige. Ay, pare.
Ano ba yun nandito sa ano mo?
Pre, ganito.
Ano, ano, ano ba yun?
Ano yan?
Higad?
Nakakakiliti yan.
Akala ko higad eh.
Nakakiliti yan.
Pag inano, pag binimbang.
Oh, may dyan. Ingay. Ano? Pahira muna ako para ano, makaano to sa February 40 kasi magbubook pa siya eh.
Ay, wala akong mapapairam sa inyo, pre. Kasi, syempre, February 14, kailangan ko din.
Saan? Eh, pre, pre, bar na tayo mamaya.
Uy, pre. Ay, mamaya na, huwag kang maingay dyan. Nandiyan yung isa, baka sumama yan.
Uy! Ta- Joel! Ta- Ninong!
Eh!
Hinanap ko tayo! Laki na!
Wala ka.
Gwapings!
Gwapings. Wala ka.
Malaki.
Kulay pink ang dila. <laughs> dila mo. Wala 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 labas ang dila, nak.
Hindi, ilan taon na yung inaanak ko?
Ito, magkano na to eh. Magki-15 na to.
Ah, 15.
Eh, pasabi ko sa kanya, 15 ka na. Ito, 16 ha. Sisiba ka na ha.
Eh, sa kanya na to para makabengtang siya. Eh. Wow, salamat
Ay, oh.
Uy, puki na mo, motor ko yan.
daw! Sa'yo na to.
Uy.
Ang bait mo talaga, no? Sa'yo na yan. Sa kanya yan eh.
Ano?
Sa inyo na lang yan.
Akin yan, king ina mo. Ang kapal mo mo.
Pare, dito na ako ha.
Sige, pre, mamaya, pre, ah.
Pare, ano yung susi?
Ano, sige, sige. Ay, yung susi.
Uy, king ina mo, tibay ng mukha mo.
Pre, ano ba, pre, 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 pre,
Eh, pre, mamaya na lang. Balik ka na lang. Balik na lang kayo mamaya dito.
pre, Sige, balik kami ha.
Oo, balik na lang kayo. Tangina ka makakabalik pa yung kapal ng mukha nyo.
Hey! Raindrop, drop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.